Shout out sa inyong lahat dyan, mga idol. Welcome to my YouTube channel, Tata Basurero Vlog, mga idol. Yan, good morning, good morning, mga idol. Yan, mag alas 5 na ng madaling araw, mga idol. Yan, papakita ko sa inyo, mga idol, yung mga basura namin, mga idol, oh. Ayan. Grabe kasi uno ngayon, mga idol, no? So New Year na New Year, mga idol. Tambak yung mga basura natin, mga idol. Ano? Balat ng mga buko, mga idol, yan. So konti lang yung mga ano dyan, mga idol, na halong mga basura talaga. Karamihan yan, mga idol, balat ng buko yan, mga idol. Ayan o. Ayan, sa unahan pa, mga idol. Ayan, truck, sasakyan pa rin namin yan, mga idol. Tsaka ito. Ayan, tambak rin, mga idol, oh. Ayan. So, kahapon pa tayo dito, mga idol. Ayan, dito tayo naka on duty tayo ngayon. Grabe, tambak yung basura, mga idol. Ayan. Tingnan natin. Pero yan talaga yan. Hanggang doon sa dulo, mga idol. Anuhan talaga, bukuhan talaga yun. Ito naman mga basura na talaga ito na pinagwalisan. Grabe, ang daming balat ng buko, mga idol, oh. Ayan, hanggang doon sa kabilang sasakyan yan, mga idol, oh. Balat ng buko. Ayan, good morning, mga idol. Shout out sa inyo dyan. Happy, happy New Year. Kita pa rin doon, mga idol, yun. Mga balat pa rin ng buko yung nakapila pa rin, oh. Alas 5 pa rin ng umaga, mga idol, medyo maliwanag na. Ayan. January 1 ngayon, mga idol. New Year. Daming basura. Abutan pa rin ba itong mga tanghali, mga idol, pa bago ito maano, bago malinis.
Ay, tambak pa rin yung balat ng buko. Pero yung mga ano, yung mga tindahan ng buko, sirado talaga, oh. Yan. Walang nagtitinda. Kahapon talaga, mga idol, yung <clears throat> kalakasan ng buko, mga idol. Daming namimili. Kaya grabeng basura natin. Ito, isang truck na to, mga idol, oh. Kasi ang daming basura. Ang daming basura to. Kalahati na yung ano, basura dito. Ayan. Yung mga sweeper natin, mga idol, yung tagawalis. Yan, maaga rin sila pumapasok. Lalo na dun sa area ng mga prutas, mga idol. Ang daming basura rin doon. Ito sa bukuhan pa lang to, mga idol. Ang dami-daming basura. Pero tatlong sasakyan yung naka-ano natin dito para kargahan. Ayan, basura lahat, mga idol, oh. Ayan, medyo maliwanag na. Ayan, shout out sa inyo lahat dyan, mga idol. Good morning, good morning. Happy, happy New Year, mga idol. Ayan, thank you, mga idol. See you next video.